Reasonable, maantok ka ng alas 8, alas 9, alas 10, alas 11. Alas 4 na madaling araw, inaantok, tas nandito bagong ligo. Bagong ligo na inaantok.
Walang to.
So, sino ang mali?
Mali-mali ka. Ikaw!
Ako ba mali?
Oo!
Si Utol ba to? Tol? Ayun, si Utol na, bag niyo.
Huwag yan. Baka nandito.
Ayun ko.
Baka nasa.
Tol!
Princess!
Tol! Oh, nandito sapatos niya. Kay Utol nga to.
May ba't nandyan?
Tol! Oh, kay Utol nga to.
Inside?
4Y eh. Pampaan ng ano eh.
Grabe. Makapormal. Oh, princess.
Ba't nandito ka?
Lo, ba't nandito ka?
Bakit ganyan ka makipag-usap sa akin? Lasing ka ba?
Naliligo ko. Hindi. Ba't nalalasing? Naliligo ako. Ba't ka nandito ako? Madaling araw pa lang. Ba't ka pumapasok ng maaga? Ba't ka pumapasok ng alas 4 ah?
Ihinatid ko na sa airport. Ha?
Ang ginawa niyo sa airport? Ba't di niyo kami
Naghatid.
Ano Lasing ka ba?
message? Hindi.
Ba't pumapasok ka na madaling araw? Huy, walang customer na madaling araw.
Naligo ako. Kanina pa ako, ano, kanina pa ako umalis.
Ha?
Oh.
Ay, hindi kasi walang tubig sa taas.
Walang tubig sa taas. Kaya dito ako
Tinawagan.
Ba't nag-uutal-utal ka?
naligo. Ano na utal? Di ako na-uutal. Ano ka? Oh!
Ba't ayaw mong amuyin kita?
Kuya, bad breath ka. Kagising ko lang.
Tignan mo yung tsura mo.
Tsura pa rin. Maganda ako.
Para kang punong walang buhay. Ha? Tignan mo yung tsura mo.
Hoy, buhay ako. Kaya ako naligo kasi buhay nga ako. Eh dis,
Ako dati akong pulis eh. Etong kita mo tong linya na to.
kuya, nilalamig yung pa ako. Huwag mo palakarin kasi parang ano.
Ano ka ba naman? Antok lang yan. Huwag mo na kasing guluhin.
Antok nga ako eh, alas 4 eh. Di ako lasing.
Reasonable, maantok ka ng alas 8, alas 9, alas 10, alas 11. Alas 4 na madaling araw, inaantok tas nandito bagong ligo.
Walang
Bagong ligo na inaantok.
tubig sa taas. Pag umakyat ako dun, baka gumulong ako.
Hindi, lasing ka.
Di ako nga lasing.
O sige, patry mo na. Antok.
Maglakad siyang ganyan, tapos ganun.
O sige na, pakita mo kay kuya mo, hindi ka lasing.
Hindi pa ganun, pa ganito nga eh.
Ayusin mo yung tiles mo. Bobo yung tiles mo eh.
Bakit isisi mo yung tiles?
Eh, hindi straight.
Pag ganito ang lakad.
Patry mo ulit, ulit, ulit.
Gagayahin mo lang ako, ganyan oh, ganyan yung lakad.
O.
Oh.
O, tingnan mo, diretso naman siya eh. O, diretso pa ganun. O, diretso naman eh.
Kuya, diretso, di ba? Sabi mo diretso.
Pag ganun.
Eh di, saan ba ako nakatayo kanina? Di ba dito? Oh, di, diretso.
Diretso siya pag ganun.
Oh, alam mo,
Tama naman.
So sino ang mali?
mali-mali ka. Ikaw!
Ako ba mali?
Oo! Kuya, inaantok na ako.
Tingnan mo.
Akit na ako sa taas. Oh, di ba? Oh. Ngayon na, oh.
Oo nga.
Diba? Tama siya.
Mali nga yung linya, no?
Oh. Sabi ko
Oo.
Mali yung tiles.
sa'yo, mali yun. Sabi ko, bobo tiles mo eh.
Ito.
Pagawa mo yung tiles mo, bobo. Mali baliktad. Gusto mo,
Kayong dalawa, may lahi ba kayong bobot tanga?
Hindi.
Yung linya ganyan eh. Paano naging linya ganon?
Meron! Meron!
kaya alam mo, ayaw mo na yung tiles.
Huwag mo na kasi guluhin si Princess.
Kasi yung tiles, tiles pa rin yan.
Kailangan mo siya. Inantok na eh.
Antok na ako.
Ba't ang hirap niyong kausap? Ako ba yung lasing o kayo ang lasing?
Ikaw!
Ikaw!
Hindi naman ako uminom.
Lasing ba ako?
Oo!
Oo.
Nakainom ba ako?
Oo.
Oo! Diba?
Eh putang ina, hindi ko naman pala alam na lasing ako eh. Lasing pala ako eh, gago ko. Alam niyo mga tol, kasi tawag inuman tayo, dapat hanggang bukas.
Lahat ng tokwa, dalawa na sila ngayon lasing.
Kuya, umakyat ka na sa taas kasi alas 4, mag-aalas 5 na.
Tol, wala, hindi naman tayo lasing, puting ina. Yung tiles, putang inang tiles ko, naging kwadrado, dapat ito bilog eh.
Usapang lasing.
Pa-triangle dapat, pag gano'n, no?
Mali yung tiles.
Paano yung triangle? Try mo nga yung triangle.
Sabi ko sa iyo, tol, pag sabi ko maglasing-lasingan tayo.
Gogo, lasing ka talaga. Ako, hindi ako lasing. Kasi umuwi ako, hindi ako lasing. Ako pa nagbukas.
Oy, ikaw, babae, gusto mo sambahin kita?
Hindi!
Sasamba, marunong magaling akong sumamba. Gusto mo, dasal kita. Lasing ba ako?
Lasing ka, siya hindi.
Ako hindi, ikaw yung lasing.
Ano, uwi ako.
Matulog na, matulog na.
Oh, umuwi ka na.
Itong buhay ko. Ako lang ata yung kuyang hindi umiinom pero nalasing.
Pwede na. Sige na, princess.
Ate, I love you.
Okay, love you.